Alright mga amigos, mainit pa nga rin pong pinag-uusapan sa social media ang pagluhod ni Gervonta Tank Davis kahapon sa kanyang naging laban kay Lamont Roach Junior Sa tagpong ito, makikita bago ang pagluhod ni Tank Davis, eh tinamaan muna siya ng isang solid ni Lamont Roach Junior Isang solid right cross at dalawang jabs, at maya-maya pa nga po ay lumuhod na si Tank Davis. Ngunit hindi po ito binilangan ng referee, only ruled as knockdown. Kaya't nabahiran ng kontrobersiya ang laban na nauwi nga po sa twelve round majority draw. Kung ang pagluhod po ni Tank Davis ay niruled na knockdown, panalo po dapat si Lamont Roach Junior sa laban. Ayon kay Gervonta Tank Davis, hindi naman daw po siya napaluhod sa lakas ng suntok ni Lamont Roach Junior kundi dahil sa cream na ipinahid sa kanyang itinirintas na buhok. Humapdi daw ang kanyang mata noong umagos na ito sa kanyang mata. Pero aminado po si Tank Davis na hindi siya dapat lumuhod sa laban. May ilan pa rin nagsasabi na hindi daw dapat talaga tawagan na knockdown yon. Pero ayon nga po sa ilang mga eksperto at ilan na ring mga boksingero mismo ang nagsasabi na regardless anuman ang iyong dahilan ng pagluhod, ito ay dapat bilangan ng referee. At dahil nga po sa mainit na issue na pagluhod na yan ni Tank Davis, eh nahalungkat tuloy ang kaisa-isang knockdown sa professional boxing career ni Floyd Money Mayweather na nangyari nga po noong May twenty-six, two thousand one kontra kay Carlos Hernandez. Sa tagpong ito, makikita po na kusang napayuko si Pretty Boy Floyd Mayweather. Pero makikita nyo po mga amigos na bago siya napayuko, eh hindi naman po siya tinamaan ng kahit anong solidong suntok. Pero niruled po yun ng referee as knockdown. At makikita nyo na hindi rin po nagreklamo si Floyd Mayweather sa tawag ng referee dahil alam niyang tama yung ginawa ng referee. Ayon nga po sa mga eksperto sa boxing daw po mga amigos, ikaw ay biglang yumuko, biglang lumuhod, biglang tumalikod, ikinukonsidera pong knockdown yan. O kung minsan nga po biglang inaawat na yan ng referee. At ayon nga po sa boxing analyst ng D A Z N na si Chris Mannix, tatlong referee daw po ang kanyang nakausap at tinanong kung dapat bang tawagan ng knockdown si Tank Davis. At lahat nga daw po yun ay sumang-ayon na dapat knockdown ang itawag doon sa pagluhod ni Tank Davis. At isang veteranong referee din ang nagsabi na dapat disqualified si Tank sa kanyang ginawa na pagtakbo sa kanyang corner at nagpapunas ng towel sa kanyang mukha habang nasa kalagitnaan ng kanyang laban. Samantala sa iba pang balita, ang sisipag talaga lumaban nitong mga Japanese fighters mga amigos. Kapapanalo lang ng impresibong knockout na panalo nitong si Junto Nakatani. May kartadang thirty wins, no losses, no draws with twenty-three knockouts kontra kay David Cuellar Contreras noong February twenty-four. Tapos ngayon ang balita po, eh, inaayos na kaagad ang kanyang susunod na laban para sa isang unification kontra kay I B F World Bantamweight Champion Ryosuke Nishida. Ayon sa report ng Ring Magazine mga amigos, magiging taya daw po dyan ang The Ring Magazine belt kapag natuloy ang unification ni Junto Nakatani at Ryosuke Nishida sa Hunyo.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.